Mayroon ka bang tangang agimat o anting-anting sa anyo ng mga medalyon? Napag-usapan na natin sa mga nakaraang video ang mga palatandaan kung buhay nga ba o may bisa pa ang inyong agimat. Marami na rin tayong mga nagawang video ng iba't ibang mga agimat, mutya ng kalikasan at ang mga taglay nitong kapangyarihan. Subalit papaano nga ba kung ang hawak mong agimat ay patay na? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin ang tama at wastong pamamaraan kung papaano nga ba binubuhay o pinapalakas o kinakargahan ang isang medalyon at ang mga proseso ng pagsasagawa nito. Maraming uri ng agimat at mga anting-anting. Mga agimat na inyong binili, nalimusan, ibinigay, o ipinamana. Agimat na maaaring walang bisa o may karga na. Ang mga medalyon at agimat ay parang katawan din ng tao na mayroong espiritu o kaluluwa. Ito ay animoy isang bahay na pinaninirahan o tinatahanan ng mga espiritu o elemento na maaaring masama nga o maaaring mabuti. Subalit papaano pala kung ang medalyong hawak mo ay napulot mo lamang o di kaya ay binili mo lamang? Handa ka bang malasin sa kung anumang enerhiya o espiritu na nakatira dito? Kung kaya naman, bilang isang antingero o nagsisimula pa lamang sa ganitong kaugalian, ay marapat na hindi kayo basta-basta tumatanggap ng mga medalyon o agimat, sapagkat maaaring mayroon itong bad energy o kamalasang daladala. Kung kaya naman, iisa-isahin natin ang mga hakbang ng pagbubuhay o pagbuhay at pagbibigay lakas sa inyong hawak na agimat. Number one. Paglilinis o cleansing. Sa prosesong ito ay kinakailangan natin ng isang baso ng tubig at kalahating baso ng asin.
Pagsamahin ito at itubog dito ang inyong hawak na medalyon at hayaang nakababad lamang sa loob ng twenty-four oras na maaari nyo namang iwan sa inyong altar. Sa pamamagitan ng prosesong ito ay nililinis natin ang anumang negatibong enerhiya o espiritu na nananahan sa medalyon. Number two. Pagpapausok. Sa ikalawang araw naman ay hanguin sa baso ng asin at tubig ang inyong medalyon. Punasan ito ng tuyong tela at saka pausukan gamit ang insenso upang tuluyang lumayas na nga ang mga naninirahang espiritu o elemento dito. Number three. Pagbabasbas o pagkukonsagra. Sa prosesong ito naman ay kailangan nyo rin ng isang baso ng tubig at magsindi ng isang kandila. Ihanda ang patungkol na librito ng medalyong tanga ninyo. Pagkatapos ay itubog sa tubig ang medalyon at saka usalin ang mga dasal. Bulong lamang at hindi pasigaw. At saka iihip ito sa basong may tubig at medalyon. Ginagawa natin ito upang muling buksan at anyayahang pumasok ang mga mabubuting espiritu upang magkabisa ang inyong medalyon. Pagkatapos ay inumin nyo naman ang tubig upang ikaw at ang inyong medalyon ay maging isa. At ikaw na ang kilalanin nitong tagapangalaga. Number four. Pagpupuder o pakain. Kailangan naman ninyo ng kamangyan at muli ay pausukan ito. Pausukan ang inyong medalyon. Habang inuusal ang mga basic na pakaing dasal o pambuhay dito. Ito ay magsisilbing pakain ng medalyon araw-araw. Ginagawa rin ito sa mga divinong oras o makapangyarihang oras, gaya ng alas dose, alas tres, alas sais o alas nuwebe. Number five. Pagsasara. Matapos naman ng mga isinagawang orasyon, poder at pakain, ay marapat na isara o isil ang medalyon ng isang dasal. Pagkatapos ay obserbahan ang inyong medalyon sa bawat araw na daraan. Ito ay unti-unti nang lalakas na animoy nagtataglay ng enerhiya o voltahe na gagapang sa inyong kamay tuwing ito ay inyong hahawakan. Gamitin lamang sa mabuti ang inyong medalyon at huwag na huwag ipagyayabang. At syempre, palakasin ang pananampalataya sa Maykapal.
Dito na sa BhesTV, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa BhesTV, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa BhesTV, dito yan sa BhesTV, dito yan sa BhesTV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Best T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makaka